Pinakamalaking dahilan sa pagkapangit ng buhay, sugal at droga. Wala akong kilalang nagsugal pagkatapos ng lahat ay ang ganda-ganda ng buhay.
It's a match! Just like Game Zone. Get up to 100% deposit bonus plus 1% daily first deposit rebate. Play for fun. Play responsibly.
Vice Ganda ipokrita daw? Binuweltahan ng mga netizens dahil wala daw itong paninindigan sa sarili. Mainit na usap-usapan ngayon sa social media ang binitawang salita ni Vice Ganda noon sa programa nilang Showtime, kung saan nagpahayag siya ng pagkontra sa gambling o pagsusugal. Say pa niya, wala daw siyang kilalang nagsugal na pagkatapos ng pagsusugal ay gumanda ang buhay.
Pinakamalaking dahilan sa pagkapangit ng buhay, sugal at droga. Wala akong kilalang nagsugal pagkatapos ng lahat ay ang ganda-ganda ng buhay.
Subalit ang ikinabuwisit ng mga netizens ay ang pagiging ipokrita daw ni Vice Ganda dahil wala daw itong paninindigan sa kanyang mga salita. Ito ay dahil kasalukuyang endorser ngayon ng isang sugal, si Vice Ganda, kung saan makikita na tahasan niyang pinopromote ang pagsusugal bilang endorser.
It's a match! Just like Game Zone. Get up to 100% deposit bonus plus 1% daily first deposit rebate. Play for fun. Play responsibly.
Ikinabuwisit ito ng mga netizens at tinawag nilang ipokrita si Vice Ganda. Wala daw itong paninindigan sa kanyang mga salita, pero kung makapagsalita daw ito sa Showtime, eh akala mo daw ang galing-galing at ang tino-tino, subalit kabaliktaran naman daw ang mga gawain niya sa buhay kesa sa mga sinasabi niya. Narito pa ang ilan sa mga komento at reaksyon ng mga netizens. Nito lamang mga nakaraang araw ay naglabas ng pahayag si Migz Zubiri kung saan nais niyang ipaban ang online gambling dahil wala daw itong magandang naidudulot sa buhay ng mga tao.
At kontra sa online gambling, kailangan natin ng taong bayan ay magkaisa para labanan itong problema ng online gambling.
Tulad na lamang ng malagim na sinapit ng mahigit 100 sabongero na pinaslang at ibinaon sa Taal Lake dahil sa online gambling na sabong? Anong sa inyo sa ginawa ni Vice Ganda?